Medyo umuulan na naman ho dito.
Target sumisid at maghanap sa iba pang bahagi ng Taal Lake ang mga diver ng Philippine Coast Guard matapos walang mahanap na suspicious objects kahapon. Live mula sa Laurel, Batangas, may unang balita si Von Aquino. Von?
Igan, anumang oras ay paalis na rin yung mga technical divers ng Philippine Coast Guard mula rito sa Taal Lake Central Fishport dito sa Laurel, Batangas para ipagpatuloy yung kanilang search and retrieval operation. Ngayon ang ikalimang araw ng search and retrieval operation para sa mga nawawalang sabungero. Kahapon, walang nakitang suspicious objects ang mga divers kaya't ayon sa PCG, mag-a-adjust sila ngayon.
Initially dun sa area na yon, negative yung nakuha natin. So we will be adjusting to another part, no? We will move again. So hanggat makover natin yung buong, kumbaga circumference ng buong search area natin.
Kahapon, inilabas ng PCG ang drone at underwater footage ng kanilang operasyon noong Sabado. Sa video, makikita kung gaano kalabo ang tubig ng lawa na sinisid ng mga diver. May makikita rin mga sako na bahagyang natabunan ng mga burak.
You could see, no, merong mga talagang sacks doon sa bottom, considering that this is really an area na perpetuated ng ganong mga sako na probably from feeds, no? Pero yun yung iniisa-isa na check natin, yung mga laman, kinakapa ng ating mga divers para to really help, no? Kung ano yung possible na iba pa natin makukuha in our day-to-day operation, diving operations na.
Pinuna naman ng forensic pathologist na si Dr. Raquel Fortun ang ginagawang recovery. Dapat din anya may forensic doctor sa lugar.
Apparently, based on the picture, sinabog nila yung content, nilipat sa ibang sako. And for you to do that at the scene, alanganin yun. Kasi yung contents, lahat, pati yung sako mismo, dapat yan inexamine mabuti kasi you consider that as evidence.
Sabi ng PCG, kapag may nakapa sa ilalim, ipinagbibigay alam nila ito sa DOJ at SOCO at kapag may go signal na, saka lang nila iaangat ang object. Agad din daw nila itong itina-turn over sa SOCO para matiyak na masusunod ang chain of custody ng mga ebidensya at walang malabag na lehitimong proseso. Sa ngayon, wala pa raw natatanggap na sample mula sa mga na-recover sa Taal Lake ang NBI Forensic and Scientific Service. Oras na matukoy na buto ng tao nga ang mga nakita, saka lang daw pwedeng magsagawa ng DNA test sa mga buhay na kaanak ng mga missing sabungero.
Igan, ngayong araw naman inaasahang darating dito sa Taal Lake yung remotely operated vehicle o ROV ng Philippine Coast Guard para makatulong sa operasyon. Igan?
Bon, may gagawin bang pagbabago ang PCG dyan sa proseso ng retrieval operation kasunod ng puna ni Dr. Fortun?
Igan, wala namang sinabi yung Philippine Coast Guard na may babaguhin sila doon sa proseso ng pag-retrieve nila ng mga suspicious objects. Ano? Kung ang tinutukoy daw ni Dr. Fortun ay yung unang sako na nakuha noong unang araw, hindi raw sila yung nag-retrieve nito at nakuha ito sa shoreline. Ang kanilang operasyon o yung mga suspicious object na nakuha nila ay yung nasa ilalim ng lawa. At in-explain nila na kapag may nakapa yung mga divers natin na suspicious object, ipinapaalam nila ito doon sa DOJ at SOCO at binabalot ito ng fine net mesh. At kapag may go signal na ng SOCO at DOJ, tsaka nila ito iniaakyat at present din doon ng SOCO at agad nila itong itina-turn over sa SOCO. Igan?
At kung sakaling wala pa rin mahanap na kahina-hinala, no, sa ilalim ng Taal Lake ngayong araw, ano bang plano? Itigil na ito o lilipat sila ng ibang lokasyon?
Igan, nag-a-adjust lang sila, no, para makover pa nila yung ibang bahagi ng search site. Igan?
Maraming salamat, Bon Aquino.
Tumaas po ang presyo ng isda sa ilang pamilihan dahil sa kakaunting supply ngayong tag-ulan. Live mula sa Mandaluyong, may unang balita si Bam Alegre. Bam, kumusta na ang sitwasyon ngayon dyan?
Maris, good morning. Tila tinik daw sa lalamunan ng presyo ng bilihing isda sa ilang mga pamilihan at mas mataas ang presyo nito ngayong linggo. Madaling araw, naka-full display ang mga sariwang isdang ito sa Kalentong Market sa Mandaluyong. Yun nga lang, matumal ang benta ayon sa ilang nagtitinda. Hindi naman daw masisi ang mga mamimili dahil mas mahal ang presyo ng isda ngayong panahon ng tag-ulan. Sa monitoring ng Department of Agriculture, tumaas ng 20 pesos ang presyo ng kada kilo ng galunggong. Ganito rin halos ang presyo nito dito sa Kalentong. Ang kilo ng galunggong, 220 pesos ngayon mula sa dating 180 hanggang 200 pesos. Ang bangus, 240 pesos ngayon mula sa dating 200 hanggang 220 pesos. At ang tilapia, 140 pesos ngayon mula sa dating 130 pesos kada kilo.
Medyo tumaas ngayong araw. O, minsan nagreklamo rin siya kasi sobra yung taas yung ano kasi isda eh. Minsan mataas, minsan bababa, ganun.
Kahit mahal ang isda, bumili pa rin ngayong umaga si Lady Langinan.
Opo, medyo mahal po talaga po. Kasi ganun talaga po, wala naman po tayong magagawa eh.
Para tiyaking sapat ang supply ng isda, pinayagan ng Department of Agriculture ang pag-import sa 25,000 metric tons ng isda.
Maris, ilan din sa mga binabantayan posible maka-impluwensya sa presyo ng mga bilihin sa palengke, yung nakaambang oil price hike pati yung epekto ng mga bagyo sa probinsya. Ito ang unang balita mula rito sa Mandaluyong. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Mag-iimprenta ngayong araw ng field test ballots bilang paghahanda sa 2025 parliamentary elections sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ayon kay Comelec Chairman George Garcia, 160 balota ang gagamitin sa field test ngayong buwan. Hindi ito maglalaman ng anumang pangalan ng mga kandidato at partido na pagpipilian sa eleksyon sa October 13. Layon na ng field test na matiyak ang integridad at kahandaan ng mga ide-deploy na kagamitan sa rehiyon.
Nanawagan ng Filipino community sa Amerika kay Pangulong Bongbong Marcos na makipagnegosasyon kay US President Donald Trump kaugnay sa mga dagdag buwis na kanilang ipinataw. Kabilang dyan ang 1% na buwis sa remittances mula sa Amerika, pati ang pagtaas sa 20% ng taripa sa mga produkto mula sa Pilipinas. Dagdag pasakit daw ang dagdag taripa sa Filipino community dahil sila rin ang kadalasang kumukonsumo sa mga produkto mula sa Pilipinas. Posibleng ikalugi rin daw ito ng maliliit na negosyo. Ayon kay Philippine Ambassador to the United States, Jose Manuel Romualdez, isang dagdag taripa sa mga inaasahang pag-uusapan nina Marcos at Trump sa kanilang pulong. Sabi ng Malacanang, mangyayari ang pulong sa pagitan ng July 20 at July 22. Muling iginiit ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dapat nang palayain ng dating Pangulo dahil walang jurisdiksyon ang International Criminal Court sa Pilipinas. Sinagot din ng abogado ni Duterte ang hirit ng Malacanang na dapat galingan ng depensa ang kanilang strategy. Narito ang aking unang balita. Mahigit 2 buwan bagong confirmation hearing ng Crimes Against Humanity ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa September 23, patuloy na naninindigan ang kanyang defense team na walang jurisdiksyon ng ICC sa dating Pangulo. Kaya raw dapat hindi magpatuloy ang paglilitis ng Pangulo at dapat siyang palayain. Pero patuloy raw ang defense team sa pagsuri sa libo-libong dokumento ng mga ebidensyang isinumite ng prosekusyon. Kabilang dito ang listahan ng mga tatayong saksi laban sa dating Pangulo.
What I can tell you that as far as the defence is concerned, there are no great surprises here.
Kung ang prosekusyon handa na magpresenta ng mga testigo laban sa dating Pangulo, balak kaya itong tapatan ng depensa?
Obviously, as defence counsel, you wouldn't want to disclose your own evidence to the prosecution. Keep your cards close to your chest. So it would be a mistake to fly any witness to The Hague. I won't be calling any witnesses at the present moment in time, and I don't think that the family has any intention to do that either.
In good spirits kung ilarawan ni Kaufman ang kondisyon ng dating Pangulo. Pero hindi rin naman daw ibig sabihin wala siyang iniinda. Kamakailan kumalat ang litrato umano ni Duterte na nakaratay raw, bagay na pinabulaanan na ng kanyang anak na si Vice President Sara Duterte.
Publishing health bulletins concerning an ICC suspect is not considered appropriate. It's an invasion of medical privacy. What I can say is that The former president will have to be brought before the court at some stage in the near future, and then the whole world will see the condition that he's currently in.
Tumanggi naman magkomento ang tagapagsalita ng ICC sa kondisyon ni Duterte, pero tiniyak nilang ginagawa nilang lahat para matiyak ang kalusugan ng mga nasa detention center. Bukas naman ang kampo ng depensa sa resolusyong inihain ni Senador Alan Peter Cayetano na nananawagang i-house arrest na lang si Duterte.
It's every Filipino's right to be tried in front of a Filipino court, in front of a Filipino judge, and to be prosecuted by a Filipino accuser slash prosecutor.
Sagot naman ni Kaufman sa hirit ni Palace Press Officer Claire Castro na dapat galingan pa ng defense team ni Duterte ang kanilang estratehiya.
Well, I'd kindly thank Claire Castro not to interfere with the job that I'm doing, just as much I wouldn't interfere with the job that she's doing, but she seems to have a rather unhealthy obsession with me.
Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Castro at ang prosecution panel kaugnay sa mga sinabi ni Kaufman. Ito ang Unang Balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Muling nagpakilig ng Pinoy fans ang nagbabalik Pilipinas na si South Korean superstar Park Seo-joon. Ang gwapo niya! The crowd went wild na sa stage si Oppa Seo-joon. Kawaii at matamis na ngiti naman ang bati niya sa mga dumalo sa fan meet this weekend. Present din sa event si It's Showtime host Anne Curtis na may kilig moment with Seo-joon. Ilang lucky fans din na nabigyan ng pagkakataon makausap ang Korean superstar.
Bago ang fan meet, nagkaroon ng press conference si Seo-joon kung saan shinare niya ang ilang tips para maging fit and healthy. Kabilang dyan ang pagbibigay pansin sa mental health at pag-aalaga sa katawan sa pamamagitan ng exercise at self-discipline. Nasa Pilipinas si Seo-joon para sa kanyang ine-endorsong brand and advocacy. Hindi rin nagpahuli sa hatid na kilig ni PSJ, CUH Barkada Mariz Umali at veteran actress Jean Garcia.
Grabe!
<laughs> Present din pala.
Si Maris, hindi nawawala yan sa mga ganyan. Seo-joon, pa-share naman ng secret.
Actually.
Samantala, mga kapuso, nakiride sa isang kwelang trend ang ilang kapuso stars.
What is this?
Bugatti?
Well then,
Yan. Si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera may entry kasama ang panganay na si Zia. Very smooth ang paghatak kay Zia, pero nang si Marian ang hinila, nawalan yata ng gasolina. <laughs> Struggle is real para kay Ate Zia.
it's a bumpy car ride naman para kay AZ Martinez kasama ang co-Kapuso PBB Big Four placer na si Will Ashley. Biro ni AZ sa caption, may halong galit yata si Will. Nag-reply naman si Kaldag King Will na sorry.
In fairness, nahila siya agad naman. Di ba?
Aha. Bumawi naman, bumawi.
Oo, bawi, bawing-bawi.